Hello, good morning guys. Good morning mga kakupelas. Mapagpalang araw po. Ayan. It's Thursday, ah, no, Wednesday morning. Papasok tayo sa ating work. At tayo maglalakad. Hindi ako bumaba sa um, totoong istasi ko o yung exact na aking bababaan. Bumaba ako sa mas uh, one istasi bago yung aking bababaan. Kasi gusto kong pumunta muna sa church, guys. Meron kasing church dito. Pwede naman bumaba doon sa ano sa dati kong binababaan. Kaso nga lang, uh, masyadong mas malayo siya lakarin. Pero kung dito sa before ng bababaan ko, is mas malapit lang ang ating lalakarin. Kaya yan guys, samahan niyo ako, tayo'y uh, manindi muna ng kandila bago tayo pumasok sa ating work. Total, maaga pa naman. Ayan. Ito yung simbahan. Actually, malapit na lang din siya sa uh, ano eh, sa binababaan ko talaga. Kaso nga lang, pabalik pa ako kung doon ako bababa. So, dito na ako bumaba sa may ano para mas malapit ang ating lalakarin. So, tayo pupunta muna dito sa loob ng church, mga kakupelas. Ito yung National Highway. Ang daming mga pine tree dito. So, ito yung church, guys. Pero, hindi ko alam kung bawal ba or okay ang mag-video. Eh, perase. Hindi naman siguro, nasa labas naman tayo ng church, hindi naman nasa loob ng church. Kasi dito, merong mga church na pinagbabawal mag-video sa loob, guys. Malapit nang mag-Christmas, mga kakupelas. Hindi naman naramdam dito sa amin ang Christmas. Yung iba siguro ramdam, pero kaming mga, ang pamilya, ang mga anak is nasa Pilipinas, hindi naman ramdam. So, anong name ng church na ito? Agia. Oh, my Christmas tree. This is the church, guys. Ayan ang ating simbahan malapit sa aking binababaan. Ayan siya. Maganda siya. So, Agio. Kalimutan kung anong name ng church na ito.
Meron pa silang Christmas tree. Mm, Christmas tree sila. May mga toys sa baba. Siguro papamigay yan. Agia. Agia Marina pala, guys. So, ang nasa church pala tayo ng Agia Marina. Dito sa may Ekali. Ang bongga tayo dito. Bago tayo pumasok sa loob. Ito yung sides niya. Tapos, ewan ko kung ano dyan sa baba. And guys, pasok muna tayo. Tayo'y manindi muna ng kandila.
So, ayan guys, pumasok tayo sa loob, nanindi ng kandila at nanalangin ng konti para sa ating kalakasan at sa ating, ah, pag, sa paggabay ng ating Panginoon sa atin sa araw-araw na trabaho at sa pag-aano sa mga pamilya natin. Ayan, so hindi ako nagsalita <laughs> kanina sa loob guys kasi bawal. Bawal po. So ayan, lumabas na nga ako and then ayan, malapit na or malapit na ako dyan sa aking, uh, binababaan or papun-, pinapapuntang trabaho. Pero tambay muna tayo dito ng ilang minuto.
So, ayan na nga. Bababa tayo, then pupunta na tayo sa ating trabaho. Maaga pa naman siya so far. So, maglakad muna tayo. Hindi naman kalayuan guys, five minutes lang naman ang lalakarin natin papunta sa ating trabaho. Tawag dito, playground yan sa baba. Ay, National Highway. Liliban tayo dito sa may stop. Diyan, papuntang dyan baba. Merong pedikihara o kaya yung ano, yung uh, playground. Dito na tayong ano, magliliban guys. Kasi dito, may stoplight. Pwede na tayong lumiban kahit na ano, red pa kasi wala namang sasakyan. Open naman siya. Ayan. So, yun yung Agia Barbara, Agia Marina na church na pinuntahan natin, sinaglitan natin guys. Ayun naman, ito naman yung way papunta sa aking trabaho. Pwede kang uh, dumaan dito, pwede din doon sa kabila. Doon na talaga yung binababaan ko, oh. Sa, yung may maliit na tindahan. Diyan, mayroong playground dyan sa loob. Pwede namang, uh, ano dito. Pwede naman akong dumaan na dito, pababa, tapos papaganyan ako. Ano sa tingin? Okay, dito na tayo. <laughs> Let's, ano, i-try din naman natin yung way na ito, hindi doon sa kabila. Dito naman tayo. Meron naman yung street dyan na pataas, papasok sa aking trabaho. So, okay lang na dumaan tayo dito. And besides, galing naman tayo doon sa kabila, diyan sa may church. So, dito na para mas malapit. Ayan. Hindi ko maiwan-iwan ang aking part-time na ito guys, ang aking trabaho. Kasi ang mga amo ko, ang mga talagang, yung talagang amo ko, employer ko is hindi pala sila lagi nandirito. So, kagaya ngayon, uh, sa seventeen pa ang balik nila. So, wala akong ginagawa, wala akong trabaho. So, ayun, hindi ko maiwan tong part-time na to. Yung dalawang beses sa isang linggo. And besides, wala naman mga amo. So, pang-extra na rin po. Ayun. Dito tayo sa may kabundukan. <laughs> Hindi na kabundukan, tawag dito. Kagubatan. Hmm. Gubat talaga, gubat.
Maaga pa naman, alas diyes pa lang naman ang ano ko. Pasok ko. Ayan. Oh, may gubat, oh. Kakatakot siguro dito pag gabi, ano. Pero, so dito ako liliko, guys. Dito. Lulusot ako doon sa my park. Katabi ng bahay na uh, uh, pinapart-timean ko. Dito ako lulusot. Pwede din naman doon, kaya lang masyado na yatang malayo. So, dito na lang. O, doon na yung park na tinatambayan ko every time na maaga ako pumapasok. Yan. Okay guys, maraming salamat sa panonood. God bless!